Hi! Magandang araw po sa lahat. Nag-aya yung kaibigan ko na mag-dinner kami. So ito, lamon time. Alam niyo ba na minsan sinusulit namin mag-bonding kapag araw ng pahinga? Paano ba naman kasi medyo pagoda kapag trabaho. Kailangan sipagan nang sa ganun ay may sasahurin kami uli. Dumating na ang aming order na bulalo. At ito na nga at umuusok-usok pa. Nakikita niyo naman, di ba? Tatlong putahe yung in-order namin at sabi ng friend ko, ambag-ambag na daw kami sa bill. Akala ko nga libre kasi niyaya ako. Fake news pala. <laughs> Joke. So nagsandok na rin ako kasi nga gutom na pati ako at na, alam mo yung, yung mga kaibigan ko kumakain na sila. Samantalang ako ito, tawa-tawa muna, kwentuhan. Kasi matagal din kami hindi nagsasama. Akala ko libre niya, hindi pala. Nabudol tuloy. Kain po tayo! Para masarap ang sisig, dapat pigaan daw ng kalamansi. Hindi ko alam kung nagpipiga ba talaga ako o naglalaro. <laughs> Yung bulalo paubos na, tapos pinakbet. Ang sarap ng higop nila ng sabaw, hindi sila gutom. Char! Tapos ako naman abala pa sa pagkuha ng video. Kaya tingnan mo, kanin ko wala pa bawas. Dahil malayo ang sisig, sinandukan ko na sila. Pero syempre, una ko nilagyan plato ko para secured. O diba, may ulam na ako bago sila. <laughs> Charot! <laughs> Enjoy lang tayo sa pagkain. So ayan, dalawa sila pinag- binigyan ko kasi medyo malayo sa kanila ang sisig. So dahil nahuli ako, paspas na, o ito, kumuha na ako ng pinakbet. Kasi nga ako kukuha pa lang para kakain sila, kumakain na, o diba? Late nga ako, diba? O sila nangalahati na sila sa pagkain nila. Ako, eh tama lang, tamang umpisa pa lang. Sa wakas, makakain na ako. Ang una ko nga tinikman ay pinakbet. Pwede na rin ang lasa. Tapos, yung sabaw naman ng bulalo, hmm, tamang-tama lang sa lasa, di gaanong maalat. Medyo matigas nga lang ang karne nito. Share ko lang, alam mo ba minsan, nanghinayang din ako kumain sa mga ganitong klaseng kainan. Kasi medyo may kamahalan ang pagkain. Sayang naman kasi ang mm, pera, di ba? Kasi alam niyo na, sinusuportahan pa namin yung mga pamilya namin sa Pilipinas, kaya tamang tipid lang kami minsan. Pero ngayon inaya ako ng kaibigan ko, kaya hindi ako nakapag eh, sabi na, hindi, ayoko. O ayan, gora na, minsan lang naman. O minsan lang napagastos. Kapag minsan naman, nakikita ka ng mga kakilala mo sa Pinas na kumakain sa medyo may kamahalan na kainan, ang sasabihin nila agad, oy, ang sarap naman ng buhay mo sa abroad. Ha? Talaga ba? Kailan pa? Sino nagsabi? Char! Naku, kung alam nyo lang, ang lunch namin, merienda time na sa Pinas. Tapos, tamang noodles or, or di kaya sardines lang ang kinakain namin minsan. Alam niyo ba yun? Ano ko, ayoko na ikwento lahat, nakakaiyak. Kung alam mo lang, eh, mahirap ang buhay sa abroad. Hindi, hindi katulad ng iniisip mo na, ma- na masarap or maganda.
Hindi maganda ang buhay sa abroad pero nananatili kaming matibay dito <laughs> kasi nga kailangan namin ng pera sa aming pamilya sa Pilipinas. Kasi wala naman kaming trabaho sa Pilipinas at saka maraming age limit pag nag-apply ka sa Pilipinas. Maraming qualities ang hinahanap kapag nag-apply ka sa Pilipinas. Nako, yung nauna sila kumain tapos ako nahuli, nauna pang makatapos. <laughs> Simot ang sisig, ganun din si pinakbet. Flex ko lang yung plato ko. <laughs> Medyo mali-, malinis din ng kaunti.
Halo-halo. Wala nang laman?
Yung sa imo.
Welcome sa halo-halo namin. <laughs>
Sana yung sa akin. Uy, ang ganda ko dito.
Magtatago muna ako sa halo-halo.
Tingnan mo. Sabi ko sa'yo, maganda ako. Huwag ka nang kumontra.
Ganda daw siya.
Huwag ka na kayong kumontra. Maganda ako.
Yung O B, wala pa yung O B.
Patingin, patingin ng cutex ko.
Animal. Tingnan mo.
Uy, kay ata. Diyos ko. Ay, may pang mighty na ako. Cutex pa lang. Cutex ang nagdala.
Hindi mo na sa akin.
O siya, hanggang dito na lang muna. Salamat sa mga nanonood. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you so much and have a blessed day. Bye! See you next time!